Isang makasaysayang sandali sa telebisyon sa Pilipinas ay malapit nang maganap. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang Pinoy Big Brother, ang pinaka-iconic na reality show sa bansa, ay tumatawid sa mga network at gagawin ang pinakahihintay na debut nito sa GMA-7 ngayong Marso. With fresh hosts, an exciting new edition, and a mix of celebrity housemates from both GMA-7 and ABS-CBN, this is bound to be a season like no other. In a surprising and groundbreaking move, Pinoy Big Brother is stepping into a new era as it premiere on GMA-7 for the very first time. This marks a monumental collaboration between the country's biggest television networks, bringing the show to an even wider audience. Mula nang magdebut noong 2005, ang PBB na ang naging ultimate test of character, resilience, and personality. Nakagawa ito ng mga household names out of its contestants, launched new stars, and create unforgettable television moments. Ngayon, sa 2025, ang palabas ay patungo na sa GMA-7 na may special edition na magsasama-sama ng mga talento mula sa mga kalabang network. And that's not all. A new era of PBB calls for fresh faces on the hosting panel. Meet your newest PBB hosts, Mavy Legaspi and Gabbi Garcia. I'm beyond excited to be part of such a legendary show. It's an honor to join this amazing family, and I can't wait to see the stories of our housemates unfold. Ito ay napakalaking pagkakataon. Ang pag-host ng Pinoy Big Brother ay isang pangarap na natupad at ako ay nasasabik na ibahagi ang karanasang ito sa inyong lahat. Mavy and Gabbi will be joining the ranks of past iconic PBB hosts. With their fresh energy and charisma, they are sure to bring something new to the table. But what makes this season even more special? For the first time, the PBB House will be welcoming a mix of GMA Negatibo Pito and ABS-CBN stars. The rivalry between the two networks has been well documented, but now, they are coming together in a one-of-a-kind reality show collaboration. Ang opisyal na celebrity housemates ay hindi pa ibinunyag, ngunit isang bagay ang sigurado, ang season na ito ay puno ng mga hindi inaasahang alyansa, nakakagulat na twist, at hindi malilimutang mga sandali. Kung sa tingin mo ay nakita mo na ang lahat, isipin muli.
Sa mga bagong kasambahay, mga bagong host, at isang bagong tahanan sa GMA-7, ang edisyong ito ng Pinoy Big Brother ay nangangako ng higit pang mga twist, mas maraming drama, at higit pang mga hindi malilimutang kwento. Asahan, the wait is almost over. Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition hit your screens on March 9, exclusively on GMA-7. Papasok ba sa bahay ang paborito mong celebrity? Anong mga alyansa ang mabubuo? At sino ang makakaligtas sa ultimate test ni Kuya?